Sa mundong ginugupo ng kadiliman, kung saan ang kapangyarihan ay sinusubok at ang katotohanan ay natatabunan ng kasinungalingan, isang digmaan ang muling nabubuhay. Isang digmaang magpapayanig sa kalangitan, at magbabasag sa katahimikan ng mundo ng mga kaluluwa. Ito ang recap ng Bleach, Thousand Year Blood War. Samahan niyo ako, at balikan natin ang laban na yayanig sa lahat ng dimensyon. Nagsisimula ang Bleach, Thousand Year Blood War Episode one sa eksena sa Research and Development Bureau. May isang Soul Reaper na nagtanong kay Mayuri Kurotsuchi, ang dami-daming hollow ang sabay-sabay na umaatake sa World of the Living. Ano ang dapat nating gawin? Kalma lang na sumagot si Mayuri, kayo na mismo ang bahala sa lahat ng hollow na yan. Kasunod nito, nag-shift ang eksena papunta sa World of the Living, kung saan dalawang Soul Reaper ang ipinadala para lumaban sa mga hollow. Si Shino at si Rinnosuke Yuki, na mula ngayon ay tatawagin na lang nating Yuki. Habang naglalakad sila, nagtanong si Yuki, ano pa ba ang silbi ng pagpunta natin dito? Sa Karakura Town pa lang may napakalakas ng substitute Soul Reaper. Diretsong sagot ni Shino, natakot ka ba? Kung pinadala tayo rito, ibig sabihin may dahilan ang mga nakatataas. Kaya ngayon, ikaw sa north side. Ako naman sa east. Nagulat si Yuki, hindi ba tayo magsasabay sa pagpapatrolya? Umiling si Shino, hindi. Kaya nga tayong dalawa ang ipinadala dito. At saka siya tumalikod at umalis. Naiwan si Yuki. Sinimulan niyang maghanap ng hollow, pero kahit ilang minuto ang lumipas, wala pa rin siyang makita. Kaya umupo siya at napabuntong hininga, siguro mas mabuti na rin kung wala akong makita. Pero bigla, isang hollow ang lumitaw. Agad siyang napaatras at nagsimulang tumakbo. Pilit niyang kinokontak si Shino, pero ilang ulit man niyang subukan, walang sagot. Habang tumatakbo siya sa bubong ng isang bahay, dalawa pang hollow ang sumulpot, at sa kamay nila, hawak mismo si Shino. Nagpapanik si Yuki pero pinilit pa rin niyang lumaban. Hinugot niya ang kanyang Zanpakuto, ngunit bago pa man siya makagalaw, inatake siya mula sa likod ng isa pang hollow. Tinamaan siya ng malakas at nagsimulang mawala ng maraming dugo. Habang nawawala ng ulirat, naiisip niya, ganito ba ako kaina? Isang atake lang, tapos na ako? Lalo pang lumapit ang hollow para tapusin siya. Pero bago pa siya tamaan, bigla itong nahati sa gitna, pinatay ng isang malakas na atake mula sa bagong dumating, nagising si Yuki, at nagsimulang maghilom ang kanyang sugat. Pagmulat niya, naroon na ang ating mga paboritong bayani, Orihime Ino, Yasutora Chad Sado, Uryu Ishida, at Ichigo Kurosaki, pero hindi pa tapos ang laban. Biglang sumulpot ang napakaraming hollow na pumalibot sa kanila. Halos hindi makapaniwala si Yuki kung paano nila malalabanan ang ganoong karami, ngunit isa-isa. Pinatunayan ng bawat isa ang kanilang lakas, si Orihime, gamit ang kanyang Santen Kesshun, mabilis na pinabagsak ang isang hollow.
At syempre, si Ichigo Kurosaki. Agad niyang pinakawalan ang kanyang bankai, at sa isang bugso ng atake, pinulbos niya ang napakaraming hollow sa paligid. Sinundan pa niya ito ng isang makapangyarihang Getsuga Tensho, na nagdulot ng matinding pagsabog. Lumipas ang dalawang araw, nagising si Yuki matapos ang pagkakahimatay niya. Dumating si Orihime dala ang ilang tinapay para may makain sila. Pero agad siyang nagtanong, nasaan si Shino? Buhay pa ba siya? At gaano na ako katagal na walang malay? Sumagot si Ichigo, dalawang araw kang walang malay. At sa puntong yon, biglang dumating si Shino, ligtas at buhay. Napahinga ng maluwag si Yuki, pero bigla ring dumating ang isang lalaking hindi nila kilala. Nagpakilala ito, ako si Asguiaro Ebern. Tinitigan siya ni Ichigo, kahit sino ka pa, umalis ka sa harap ko. Ngumisi si Ebern, ako ang kausap mo ngayon. Makinig ka. Pero bago pa siya makapagtuloy, mabilis na sinipa siya ni Ichigo palabas ng bahay. Hindi ko alam kung anong problema ng mga taong tulad mo. Bigla na lang sumusulpot dito para makipag-away. At dito, nagsimula ang tensyon sa paparating na labanan. Nakabulagta si Ebern sa lupa at galit na galit na nagsalita, wala man lang siyang babala at bigla na lang akong sinipa. Anong lakas ng loob niya? Dumating si Ichigo at malamig na tumingin sa kanya. Sa maskara mong yan, mukha kang isang Arrancar. Pagkarinig ng salitang Arrancar, biglang nag-apoy ang galit ni Ebern. Huwag mo akong ikukumpara kailanman sa isang Arrancar. Galit niyang sigaw. Kinuha niya ang isang kakaibang locket, at agad itong napansin ni Ichigo. Samantala, sa Seireitei, napansin ng mga Soul Reaper na biglang naglaho ang spiritual pressure ng ilang kasamahan nila. Sina Ikkaku at Yumichika ay nakakita ng maraming bakas ng paa, ngunit nagtapos ang lahat sa iisang lugar. Sabi ni Yumichika, ibig sabihin, hindi Hollow ang kumuha sa kanila. Mga tao mula sa Rukongai mismo ang may kagagawan, pero bakit nila ito gagawin? Nag-shift ang eksena sa opisina ni Head Captain Yamamoto. May isang Soul Reaper sanang mag-uulat ng mahalagang impormasyon, ngunit bigla siyang pinaslang. At sa harap ni Yamamoto, biglang lumitaw ang isang misteryosong grupo. Isa sa kanila ang nagsalita. Ikaw si Genryusai Shigekuni Yamamoto, tama ba? Head Captain ka raw, pero kay dali naming batasin ang seguridad mo. Napakahina. Diretso lang nasagot ni Yamamoto, hangga't naririto ako, hindi ko kailangan ng kahit anong security. Wala akong kinatatakutan. Ngunit biglang dumating si Seisakaib, sugatan at muntik nang mapatay. Isa sa mga intruder ang nagbabala, limang araw mula ngayon, tuluyan naming wawasakin ang buong Soul Society. Sa galit, dinurog ni Yamamoto ang palaso na ginamit laban kay Seisakaib. Ngunit nagsalita muli ang kanilang leader, mukhang gusto mong malaman kung sino kami.
Limang araw mula ngayon, malalaman mo rin, kaya paalam muna. Sinubukan ni Yamamoto na gamitin ang kanyang Zanpakuto, ang Ryujin Jakka, ngunit hindi tinablan ang mga ito at mabilis silang naglaho. Samantala, patuloy ang laban ni Ichigo at Ebern. Paulit-ulit na inaasar ni Ebern si Ichigo. Gamitin mo na ang Bankai mo. Sigaw niya ng sigaw. Naisip ni Ichigo, paulit-ulit niya akong pinipilit na gamitin ang Bankai, may plano ba siya? Bumalik ang eksena kay Yamamoto, kung saan ipinaliwanag ng sugatang si Sasakaibe, ang mga kalaban, kaya nilang nakawin ang ating Bankai. Samantala, hindi na nagpatumpik-tumpik si Ichigo at inilabas ang kanyang Bankai. Ngunit laking gulat niya, parang walang epekto, hindi ito nagawang maaga ng kalaban. Galit si Ebern habang sinusubukan pa rin gamitin ang kanyang teknik. Pero sa huli, tinapos siya ni Ichigo gamit ang isang makapangyarihang Getsuga Tensho. Isang napakalakas na pagsabog ang kumawala, at bigo ang pagtatangka ni Ebern na nakawin ang Bankai ni Ichigo. Sugatan at halos hindi makatayo, napasigaw si Ebern, imposible. Hindi pwedeng mangyari ito, ngunit bago pa siya tuluyang mapatay, bigla siyang naglaho. Maya-maya, ipinakita ang Wandenreich, ang tirahan ng mga kaaway. Naroon si Ebern, nakaluhod at naghihintay ng kautusan. Lumapit ang isa pang miyembro at nang-aasar na nagsabi, sa wakas, lumuhod ka rin sa harap niya. Nakatingin si Ebern at mariing sumagot, ginagawa ko ito para kay, at biglang dumating ang kanilang pinuno, nakaupo sa trono. Malamig niyang boses ang pumuno sa silid, ilang beses ko nang sinabi, huwag kayong mag-aksaya ng oras sa walang saysay na pagtatalo. At dito, nagsimula ng mas lumalim ang misteryo sa likod ng grupong ito na kayang mang-agaw ng Bankai. Dumating ang oras at nagsimula na ang bagong yugto. Nakaupo sina Orihime, Chad, at ang dalawang Soul Reaper, sina Shino at Yuki, habang pinag-uusapan nila ang lalaking umatake kay Ichigo. Nagtanong sila kung kakailanganin ba ni Ichigo ng tulong sa pakikipaglaban. Sabi ni Orihime habang nakatingin kay Uryu, alam ko, nag-aalala ka kasi napakalapit mong kaibigan ni Ichigo. Agad na sagot ni Uryu, hindi naman sa ganun. Hindi nagtagal, dumating si Ichigo Kurosaki. Agad siyang binati ni Orihime, hindi ka man lang nasugatan, ibig sabihin wala kang naging problema sa laban. Ngumiti si Ichigo, hindi naman siya ganun kahirap talunin, pero nakatakas siya. Biglang tumunog ang soul phone ni Yuki. Mula ito sa Research and Development Bureau, dala ang isang nakagugulat na ulat, iisang beses ko lang uulitin. Mga limampu't pitong minuto ang nakalipas, isang grupo ng hindi kilalang kalaban ang umatake sa Soul Society. Pinatay nila ang isandaan at animnapu't Dalawang Soul Reaper sa Kokuryo Gate at sinubukang lusubin si Head Captain Yamamoto. Sa pag-ataking ito, si Sasakibe ay napatay. Laking gulat ng lahat sa balitang yon. Hindi nila matanggap dahil bukod kay Yamamoto, si Sasakibe ang isa sa pinakamatagal na naglingkod sa Soul Society. Kinabukasan, ipinakita si Ichigo, nakaupo sa kama at malalim na nag-iisip. Sino ang may kayang gawin ito kay Sasakibe? Ano ba talaga ang pakay ng mga umatake sa Soul Society? Wala siyang gana na magpatrolya sa Karakura Town, ngunit pinilit pa rin niya ang sarili na lumabas at mag-check kung may hollow. Habang nag-iikot, biglang bumukas ang garganta, at mula roon ay tumalon si Nel To. Para sa nakalimot, si Nel ay dating espada na nakilala ni Ichigo sa Hueco Mundo. Agad siyang tumalon at yamakap kay Ichigo, dahilan para pareho silang bumagsak sa lupa. Nel, matagal na tayong hindi nagkita. Pero bakit ka bigla dito? Tanong ni Ichigo. Napaiyak si Nel, Hueco Mundo, inatake nila ang Hueco Mundo. Nag-shift ang eksena papunta sa Wandenreich. Nakaupo si Yhwach sa kanyang trono, at kaharap niya si Luders Friday Egan, na nakita na rin natin sa nakaraang episode. Sabi ni Luders, limang araw mula ngayon, magsisimula na ang ating digmaan. Sumagot si Yhwach, limang araw lang. Tumango si Luders, oo, sapat na yon. Sa limang araw, makakagawa tayo ng mahusay na paghahanda. Ngunit malamig na sagot ni Yhwach, tigilan mo na ang iyong mga hula. Dalawang araw lang ang nakalipas, sinabi mo na babagsak ang balanse ng mga kaluluwa at sabay na mawawasak ang Soul Society at ang Living World. Pero walang nangyari. Tigilan mo ang mga kasinungalingang yon. Nabubuhay ako sa kasalukuyan, hindi sa mga ilusyon mo. Sa totoo lang, wala kang dinala kundi kabiguan. At sa isang iglap, mabilis niyang pinaslang si Luders mismo sa harap ng kanyang trono. Pagkatapos patayin ni Yhwach si Ebern, tinignan niya ito na parang walang halaga. Sabi niya, wala akong nakitang dahilan para gantimpalaan ka, at wala ring dahilan para parusahan ka. Sandali lang natuwa si Ebern, pero agad ding winasak ang ulo niya. Dito malinaw na ipinakita kung gaano kalupit at walang awa si Yhwach sa kahit kanino. Nasa harapan ni Yhwach ang lahat ng mga Sternritter, ang mga mandirigmang umatake sa Soul Society. Isa sa kanila nagsabi, Panginoon, bakit natin pinapatay lahat ng Arrancar? Malakas silang lumaban, hindi na nila kailangan ng training. Pwede silang maging advantage natin. Sumagot si Yhwach na marami pa siyang mga Arrancar na magagamit para sa gyera. Samantala, sa mundo ng mga buhay, tinatanong ni Ichigo si Nel kung sino ang umatake sa Hueco Mundo. Biglang dumating si Pesh, isa pa sa mga kasama ni Nel noong nagpunta si Ichigo sa Hueco Mundo para iligtas si Orihime noon. Sa Soul Society naman, ipinapakita ang libing ni Sasakibe. Naroon ang lahat ng Soul Reapers at mga captain, pati na si Head Captain Yamamoto na tahimik pero ramdam mong lubos ang bigat ng pagkawala.
Matagal na nilang kasama si Sasakaibe, halos kasing tagal ng serbisyo ni Yamamoto mismo. Balik tayo sa mundo ng tao. Sa kwarto ni Ichigo, naroon sina Chad, Orihime, at Uryu. Kasama din si Nel at Pesh. Ikinwento ni Pesh na matapos mamatay sina Barragan at Ulquiorra, si Harribel ang naging pinuno ng Hueco Mundo. Pero may dumating na napakalakas na kalaban na umatake sa kanya. Kahit gaano kalakas si Harribel, hindi siya nagtagal sa laban na yon. Nahuli siya at dinala ng mga kalaban. Dahil dito, nagmamakaawa si Pesh kay Ichigo na tulungan sila. Sabi niya, "Ichigo, sumama ka sa amin sa Hueco Mundo at tulungan mo kaming iligtas si Lady Harribel." Agad namang pumayag si Ichigo. "Kung tulong ang kailangan mo, hindi ko kayo tatanggihan," sagot niya. Pumirma rin sina Chad at Orihime para sumama. Pero si Uryu, umiwas. Ipinaliwanag niya na bilang Quincy, hindi siya pwedeng sumama dahil tungkulin ng mga Quincy na lipulin ang mga Hollow at Arrancar. Hindi siya pwedeng tumulong sa kanila. Kahit may pangamba si Uryu, sabi ni Ichigo, okay lang. Kaya namin ito kahit wala ka. Pero binalaan sila ni Uryu na ang mga kalaban ngayon ay hindi basta-basta. Hindi sila pwedeng magpadalos-dalos. Bago pa matapos ang usapan, biglang dumating si Kisyo Kirihara. Nakaupo siya sa bintana ng kwarto ni Ichigo at nakangiti pa. Sabi niya, mukhang seryoso ang pinag-uusapan ninyo. Kung gusto nyo, ako na ang magdadala sa inyo papuntang Hueco Mundo. At dito natapos ang parteng ito, naghahanda na sina Ichigo at ang kanyang mga kasama para sa isa na namang malaking labanan. Kasama ni Urahara, sina Ichigo, Orihime, Chad, Nel, at Pesh ay gumamit ng Garganta para makapunta sa Hueco Mundo. Habang naglalakad sila sa madilim na daan, ipinaliwanag ni Urahara kay Ichigo na matagal na niyang napapansin ang kakaibang galaw sa Karakura Town. Sunod-sunod na atake mula sa Hollows, tapos bigla ring umatake ang mga hindi kilalang kalaban sa Soul Society, para bang may koneksyon ang lahat ng ito. Paglabas nila sa entrance ng Hueco Mundo, napansin nila ang grupo ng mga Hollow at Arrancar na hinahakot bilang bihag. Biglang may nakaramdam sa mga tauhan na parang may ibang presensya, pero agad namang nakapagtago sina Urahara at ang iba pa kaya hindi sila nahuli. Dito ipinaliwanag ni Pesh na noong tumakas sila noon, nahuli si Dondo Chaka. Agad namang kinabahan si Ichigo at nagtanong kung kasama ba si Dondo Chaka sa mga bihag na kanilang nakita. Pero sagot ni Pesh, wala roon ang kaibigan nila. Si Urahara naman ay nagsabing tama si Pesh, at inutusan silang tumingin sa likuran. Doon nila nakita ang mga bangkay ng mga Arrancar at Hollow na puro abo na lang ang natira. Natakot si Pesh nang makita ang apoy na malinaw na gawa ng Quincy Technique. Kahit walang Dondo Chaka, nagpumilit si Ichigo na iligtas ang mga Arrancar na bihag pa rin. Sumama rin agad sina Orihime at Chad. Habang naglalakad ang mga bihag, lumabas ang isang lalaki, si Quilge Opie.
Isa siya sa mga Sternritter ng Wandenreich. Habang nakatayo sa harap nila, malamig niyang sinabi, maswerte kayo. Dahil kayo mismo, mamamatay sa mga kamay ko. Dagdag pa niya, walang saysay ang pagmamakaawa. Kahit palumuhad sila at magmakaawang sumama sa kanya, hinding-hindi niya sila palalayain. Buhay pa kayo ngayon dahil kayo ang tinatawag na chosen ones, ibig sabihin, binibigyan kayo ng pagkakataon na iligtas ang sarili niyo. Pero biglang sumabat ang isa sa mga bihag na Arrancar, ibig sabihin ba nito, kung sasali ako sa inyo, patatawarin niyo kami at hindi kami papatayin? Hindi pa siya natatapos magsalita nang biglang barilin siya ni Quilge O P, dirdiretsong tinapos ang kanyang buhay. At habang pinapatay niya ang iba pang Arrancar, sinasabi niya, kanina pa ako malinaw, hindi ko kayo patatawarin. Kung gusto niyong mabuhay, kailangan niyong ipakita ang isang bagay na talagang karapat-dapat. Pagkatapos nito, walang awa niyang pinaslang ang karamihan sa mga bihag. Pero mula sa mga natira, dalawang pamilyar na mukha ang lumitaw, sina Lolly at Manoli. Oo, sila yung dating miyembro ng team ni Lord Aizen. Galit na galit silang sumugod at sumigaw, may lakas loob ka talagang umatake dito sa Hueco Mundo habang nandito kami. Ngunit sa isang iglap, pinabagsak lang din sila ni Quilge, iniwan silang sugatan at walang malay. May mga tauhan pang nagtanong, papatayin na ba natin sila? Pero sagot ni Quilge, hindi, huwag silang patayin, pero bugbugin niyo sila ng husto para maalala nila ang tunay nilang lugar. Habang papalayo, nag-isip si Quilge, paano ba nakaisip si Aizen na magdala ng mga ganitong klase ng Arrancar? Walang hirap ko silang talunin. Pakiramdam ko, sila pa ang dahilan kung bakit tuluyan siyang natalo noon. Pero biglang nagbago ang eksena, isang malupit na masaker ang naganap. Halos lahat ng kasamahan ni Quilge ay pinatay. At doon lumitaw ang tatlong kilalang fracho ni Tier Harabel, sina Mila Rose, Song Son, at Apache. Oo, sila yung dati nang natalo ng Soul Reapers. Pero sa kung anong paraan, nakaligtas sila at ngayon ay bumalik para lumaban. Pagdating nila, agad silang naghasik ng lagim at umatake. Habang nagkakagulo, nanunood lang si Quilge at mukhang nag-e-enjoy sa laban. Nagalit si Apache at sinugod siya, bakit mo kami minamaliit? Huwag mo kaming baliwalain. At doon nagsimula ang matinding clash nila. Samantala, sa Soul Society, makikita natin si Head Captain Genryusai Yamamoto kasama ang lahat ng captain. Nagulat si Akon mula sa Research and Development, ang umatake sa atin ay hindi ordinaryong grupo. Bago pa sila lumusab dito, sinalakay na nila ang Hueco Mundo at pinatay ang napakaraming Hollow at Arrancar. Dahil doon, nagkaroon ng imbalance sa mga kaluluwa ng Hueco Mundo at ng Living World. Pagkaalis ni Akon, pumasok si Mayuri Kurotsuchi at nagsabi, halos lahat ng impormasyon ay nabanggit na ni Akon.
Pero may isang mahalagang bagay akong idadagdag, ang armadong umatake sa atin, ay hindi iba kundi isang grupo ng Quincy. Balik tayo sa Hueco Mundo, natalo na ni Quilge sina Mila Rose, Song Son, at Apache. Pero sa mismong sandaling yon, dumating na ang ating bida, Ichigo Kurosaki. Napatingin si Quilge at ngumiti ng mapanlait, alam kita. Ichigo Kurosaki, nasa listahan ka namin bilang isa sa pinakadelikadong kalaban. Nagulat si Ichigo sa mga sinabi ni Quilge at sinagot siya, banta raw ako sa inyo. Pero wala naman akong ginawang masama. Biglang umatake ang mga tauhan na kasama ni Quilge. Habang pinagmamasdan ang mga teknik nila, na-realize ni Ichigo, ginagamit nila ang Kounkaku, isang espesyal na teknik ng mga Quincy. Nakita ko na itong ginamit noon ni Ishida. Pero kahit ganun, mabilis lang na natalo ni Ichigo ang lahat na pangisi si Quilge at sinabi, alam mo ba kung ano ang pinakamalakas na teknik ng isang Quincy? Ito ang tinatawag na Let's Steal. Nagulat si Ichigo sa narinig, alam niya kung gaano kalakas ang Quincy kapag ginamit ito. Agad na umatake si Quilge, nagdulot ng isang napakalakas na pagsabog. Pero gamit ang parehong reishi na ginamit ni Quilge, nakapag-counter si Ichigo at binalik ang atake sa kanya. Buti na lang at nandito na kayo, pakialagaan niyo muna si Nel, sabi ni Ichigo habang iniaabot si Nel kina Chad at Orihime. Habang bumabangon mula sa nakaraang tama, natawa si Quilge, impressive, hindi ko akalaing mahihirapan ako ng ganito sa'yo. Ang galing mong i-counter ang atake ko. Pero tama na ang laro, oras na para ipakita ko sa'yo ang tunay kong lakas. Nag-transform siya at ipinakita ang bagong anyo. Alam mo ba ang tawag dito? Quincy Vollstandig. Oh, medyo awkward pakinggan, pero ganyan talaga ang pangalan. Sinimulan niyang paulit-ulit na atakihin si Ichigo. Habang lumalaban, sigaw ni Quilge, ngayon makikita mo ang tunay na kapangyarihan ng aming hari. Nagulat si Ichigo at tinanong, anong hari ang sinasabi mo? Sino ang tinutukoy mong majesty na nagmamando sa inyo? Ngumisi si Quilge, dahil mamamatay ka rin lang, pwede ko sanang sabihin, pero hindi ko pa rin sasabihin sa'yo. Napansin ni Ichigo, ang kapangyarihan mo, halos kapareho ng kay Ryuken. Ano, Ryuken? Sigaw ni Quilge, yun bang mahina at nakakahiya na Quincy? Dahil sa mga tulad niya at ni Ishida, nalalagay sa kahihiyan ang aming lahi. Dahil doon, umatake si Ichigo gamit ang kanyang Getsuga Tensho. Diretso itong tumama kay Quilge, pero laking gulat ni Ichigo nang makita na halos walang epekto ang atake. H M P H. Malakas ang atake mo, pero ang tunay na problema, maling tao ang pinakialaman mo. Pero bago pa siya makaganti, biglang may tumama kay Quilge. At sa sandaling yon, lumitaw si Ayon. Kung nakalimutan nyo na, si Ayon ay ang nilalang na nilikha ni na Mila Rose, Song Son, at Apache gamit ang kanilang kaliwang braso.
Sabi ni Sung San kay Quilge, ano sa tingin mo? Akala mo ba ganun lang kami kadaling talunin? Inutusan nila si dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.